Sentro po ng usapin ngayon, etong si Attorney Cielo Magno. Siya po yung dating Undersecretary ng Department of Finance. Kasi may boses siya. Kasi nagsasalita siya. Kasi tama rin yung kanyang mga banat at tirada sa mga taong katulad na itong si Duterte. Ano daw? Magkano yung kanyang alokasyon noong panahon ni dating Presidente Digong? 51 billion pork barrel fund para sa Davao. Pero ano ngayon? Walang maipakitang matinong proyekto na makakatulong dyan sa mga taga Davao. Pero wag ka, napapansin natin, hindi yan alintana ng mga taga Davao dahil uto-uto ang karamihan na naandyan. <laughs> Sila nga hindi umaalma eh, dahil wala silang makitang konkretong proyekto na nakakatulong nga. Kung sana ay nagamit sa maayos etong budget na ito, abay siguro yung mga flood control projects siguro naman ay naisaayos at naisakatuparan ng mabuti, di ba? Pero hindi, eh. Tignan niyo naman ang dinadanas ngayon ng mga taga Davao City, taga Davao. Deserve ba nila yan? Sa tingin ko naman hindi. Pero yun nga, nakakaawa. Pero karamihan dyan sa mga yan ay hindi rin alintana, hindi hindi tatanungin, hindi hindi kikilatisin, or hindi hindi hahanapin yung sinasabi na 51 billion pork barrel fund na inallocate nga dyan sa Davao City. O di ba kawawa? Kasi wala namang mga boses yung mga naandyan. Sunod-sunuran yan sa mga Duterte. Nakaranas ng matinding pagbaha ang mga residente sa Davao City. Hindi lang to ngayon, ha. Noong mga nakaraang buwan din po. Buwan ba? Anyway, basta maraming beses na po na nakaranas ng ganito kasaklap na trahedya. Na kalagayan itong mga kababayan natin dyan sa Davao City. Dahil nga sa walang tigil na pag-ulan at pagbaha kamakailan, eto na naman po sila ngayon. Kaya biglang nagtanong etong si dating Undersecretary Attorney Cielo Magno nga kung nasaan na yung 51 billion pork barrel fund netong si Pulong Duterte. Wala daw maaasahan, sabi ng mga netizens. Hindi talaga yan maaasahan. Sabi nga nung ilan, abay alam na siguro, alam niyo na siguro kung saan napunta yung ganong kalaking halaga. Si Duterte ay congressman sa unang distrito ng Davao City simula 2019 noong nakapwesto pa ang kanyang ama.
na si dating Pangulong Duterte. Yun! Ano na kaya ang naging output? Kahit sino eh, di ba? Hanapin talaga. Pera ng taong bayan yan eh. Dapat talaga ay may accountability at transparency na tinatawag. Pero yun nga, ang unang dapat nagsasalita ng mga ganyan ay yung mga taga Davao City mismo. Pero nakita niyo naman, tikom ang bibig. At siguro nga ay patuloy na magpapauto sa mga Duterte etong mga taga Davao. Pero wag ka, tayo pong nasa or wala sa Davao, tayo pong outside Davao people, hinding-hindi na mauuto na itong mga Duterte. So hanggang Davao muna sila. Sa ngayon, tignan natin kung tatagal pa nga yan sa Davao yung mga yan. I mean, yung pamamayagpag, yung paghahari-harian na itong mga Duterte, tignan natin, kalaunan siguradong magwawakas din po yan. Good luck!